Hi guys, so gabi na pala. So, ayun guys, no, gabi na, pero di ko sa room ako. Ay, sorry na kung meron kami kasi. Tapos nakalimutan ko, meron pala kaming assignment. So, bago tayo magsimula sa vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe, comment, and like the notification bell, and update kayo sa aking mga more, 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 more vlogs. Kasi hindi na natin anuhan yan. Kasi first time pa natin to. So, ayun guys, baba na tayo. Kunin na natin ang ating bag. Muna akong bag, color black. Black. Ang color sa itong bag, guys. Okay. So, this is my face. Ano ba? Yung aking bag. Eh, baba ko na lang. Meron tayong gagawin, mag-aantay, mag-a-assignment. Okay? So, siguro man yan ako mag-assignment. Ayan guys, na may aso dito. Okay. Tayo mag-ano, and so, ayan. Dito na muna ilapag ang ating bag at saka kunin ang ating mga importanteng bagay na kunin natin. At saka, huy, ano bang assignment natin? Ay, wala pala dito yung assignment ko. Lagot na. Lagot ka na dito. Wala na yung assignment ko dito. Shit! Nasaan aking salamin? Bakit ngayon ko pa naiwan? Ba't ang gulo naman ng cam nito? Ano is that? I-edit ko na lang iri. Ano natin ang mga dapat iwala. This man notebook yung assignment. Gusto ko rin ang papel pero ano ba? Upload ko rin yata ito mamaya. Okay. Ano ko? Shit, nasan aking salamin? Bakit ngayon ko pa naiwan? So, ayun guys, no, yun lang pala yung assignment ko yung gagamitin na. Ang first natin is buksan na. Ayan, o, di ba? Di ba? First natin gawin is, kung magtataka kayo, ay timelapse ko lang pala iri. Alcohol muna. Okay. Okay, masakit ah, masakit. Sugat pala ako. So, ita-timelapse ko lang ito para madali lang. At ito na rin ako mag-aano. So, wala. So, update ko na lang kayo pag naka-timelapse na.
Tapos na nga ako sa aking assingment, B. B. Ayan, B. Tapos na ako, B. Iri na siya, B. Tapos na rin ako magsulat ng aming cleaners. Ano ba ito? Cleaners, ano? Attendance. Nag-attendance kami sa cleaners. So, balik natin tong ating highlighters. I-close natin. Sobrang taas ng aking assingment. Pero isa lang naman. Okay? Ay.
So, ayan. Lagay natin iri sa bag at hindi ito aayusin. Ito nga guys, dito. Nanghiram na ako ng ballpen. Ito na. Guys, abangan nyo may a day in my life ko. So, ayan. Yun guys, maipapasok na natin ating mga gamit sa bag. Hindi ito magkawala-wala, hindi ito maiiwan. At saka hintayin nyo rin kasi ako ay mag-a-a day in my life mamaya. Ay bukas ng umaga. Pero ano lang, umaga, hapon, at saka lunchtime na lang kasi bawal magdala ng phone sa room. So, ayan. So, hanggang dito lang naman po. And bye-bye!